Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay tuturuan ko kayo ng isang mabisang ritual upang tawagin ang isang tao. Magagamit po ito kung sakaling sa tingin ninyo ang inyong partner o minamahal na nasa malayo ay mayroon ng ibang minamahal. Maaari din po itong gamitin upang mas tumibay pa ang inyong pagmamahalan kahit na siya ay nasa malayo. Magagamit din po ito kahit nasa malapit lang po ang iyong minamahal. At ang ritual pong ito ay magagamit sa lahat ng klase pong kasarian. Upang maisagawa ang ritual na ito ay kailangan nyo po na maghanda ng tatlong dahon ng laurel. Mas mabuti po kung walang punit ang inyong gagamitin. Maghanda din ng kapirasong tela na kulay pula. Maghanda din po ng lighter o posporo. At maghanda din po ng ballpen na kahit na anong kulay po po pwede. Ang ritual pong ito ay dapat ninyong gawin sa araw lamang po ng Biyernes. Wala na pong ibang araw na po pwedeng gawin ang ritual na ito. Ang po ng Biyernes. Simulan na po natin ang pagsasagawa mga kapatid. Ito po ay dapat ninyong gawin sa gabi bago po kayo matulog. Una po ay kunin ang tatlong dahon ng laurel. Isulat po sa harapan na parte ang kumpletong pangalan ng taong iyong ginagawan. Tig-isang dahon ng laurel po ay susulatan ninyo ng kumpletong pangalan ng iyong target. At kapag tapos na po kayo, ay baliktarin ang dahon ng laurel at isulat naman po sa likuran na parte ang iyong kumpletong pangalan. Tatlong dahon ng laurel po ang inyong susulatan ng inyong kumpletong pangalan sa likuran na parte. At kapag tapos na po kayo, ay kumuha po ng likido na galing sa inyong katawan. Halimbawa, pawis po ninyo o di kaya ay laway. Kumuha po kayo ng kaunti at ipahid po sa dahon ng laurel. Magkabilaan po ang inyong lalagyan ng likido galing sa inyong katawan. Upang mas madali, maaari din pong lawayan ninyo o dilaan ninyo ang dahon ng laurel, magkabilaan po.
At kapag tapos na po kayo, ay kunin po ang inyong telang pula. Balutin po ang tatlong dahon ng laurel. Pagkatapos po ay sabihin ang mga katagang, saan ka man naroroon ngayon, ako ay iyong maaalala. Laging ako ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Sabitin po ang mga katagang ito ng tatlong ulit at hipan po ng pakrus ang inyong ginawa. At kapag tapos na po kayo, ay ilagay po ito sa ilalim ng inyong kama o di kaya ay sa ilalim ng inyong unan. Kinabukasan po ay kunin ito at sunugin ito gamit ang inyong lighter o posporo. Ipunin po ang abo nito, ilagay po ito sa plastik at ibaon po ito sa pinaka-paanan ng iyong hagdanan kung sakaling lupa po ang paanan ng inyong hagdanan. Kung hindi naman po, ay butasan po ang inyong unan at ilagay ito sa loob at tahiin po ito ulit at siguraduhin po na walang makakaalam na ginagawa po ninyo ang ritual na ito nang sa ganoon po ay lubusan ninyong makuha ang bisa nito. Ang susi po ng tagumpay sa ritual na ito ay ang lubusang paniniwala na ito'y magkakabisa at kung magawa po ninyo at masunod ang tamang instruksyon na aking sinabi sa video. Mabisa po ito mga kapatid at mayroon na pong mga nakagamit nito. Sana po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless po.